Good day everyone, and of course, good day kabayan ladies. Alright. This one is a reminder, reminder po tayo ha, and panawagan na rin. And alerto na rin. Sana po makinig kayo, and this is para sa inyo po ito, hindi po ito para sa akin, para sa inyo. Okay? Especially sa mga na, nasa Pakpinay. Okay. Sa Saudi po ang pinakamaraming O F Ws deployed. Pangalawa po ang U E A. So now, bakit nandito ako sa topic ng Saudi at saka U E A? Mostly kasi deployed, mga babae na nagtatrabaho sa bahay. Nag-run away, umalis, lahat, kahit nasa labas pa man yan sila, ang pinanggalingan is mostly galing sa bahay, pumasok ng Middle East. So now, yung mga nasa Pakpinay or kahit sa sinong karelasyon, okay? Let's say, kung may Indian man, Bangladesh, basta Muslim, okay? Ito lang po, especially sa Pakpinay, iwasan po natin ang mag-live nang nakikipag-biruan po tayo below the belt. Below the belt. Kasi ang impression po, ang tingin po sa mga Pilipina, uh, madaling makuha. Okay? Okay lang naman yun maging proud ka, maging makipagbiruan kayo, basta as much as possible, mag-private kayo. Okay? Mag-private kayo. Huwag kayong mag-public. Kasi sa mga ginawa ng mga Pilipinang ganon, na mostly talaga maraming gumagawa, hindi man by batch ngayon, umuwi, bumalik ulit, mga pabalik-balik na ba ng Middle East ba, yung mga luma, nakauwi, gumawa ng ganon, may bumalik na naman ng mga Pilipina, hindi aware, ganon na naman ulit ang nangyari. So ang nangyari ngayon, hanggang sa Pilipinas, hanggang sa ibang bansa, matunog na ang Pilipina. Which is sumubrang baba na tayong mga Pilipina. So ngayon, always remember nyo, pag sinabing Muslim, Islam country, ang ano natin, ang mga galawan natin, maging maingat po tayo sa galawan natin as much as possible. Huwag kayong magbibiro below the belt. Kasi kapag ka-majority gumagawa, ang isip nila lahat ng Pilipinang ganun. Kasi nga, sa mga Pakistani, okay, let's say Pakistani, okay, ang isip kasi nila iisa. They have strong community. Kung ano ang naiisip ng isa, yun yun na yung naiisip ng lahat. Pero pagdating kasi sa atin, mga Pilipina, watak-watak ang isip natin. Watak-watak tayo as community. Bahala na yung isa, bahala na yung isa, bahala na yung isa. Majority kasi gumagawa. So ngayon, ang nangyayari, yung tingin sa lahat ng Pilipina, ganon. Although, yes, of course, nasa good traits na natin yun, mapagmahal, caring, ano. Pero hindi natin maiiwasan, mas marami ang masama. Mas marami ang nagte-take advantage. Mas marami ang Pupuntahan ka or lalapitan ka kasi may bad intention. Always remember nyo yan. Especially sa mga single mother. Kung single mother ka man na pumasok ng Middle East o naging single mother ka man dahil nagtiwala ka sa lalaking hindi dapat pagkatiwalaan, sinira mo yung pamilya mo, or else single mother ka, hindi ka naman single mother. Yung alam mo yun, sa isip mo, libangan mo lang, kakwentuhan, tapos na in love ka, iniwan mo yung pamilya mo, lahat na. We need reprogram, ladies. Okay? Para wala na tayong mga susunod na henerasyon na maging uh, biktima, mga blackmailing, lahat na yan. Okay? So now, we need reprogram. Ayusin na natin. I hope itong video na to kumalat pa man kung sino pa man ang nandito sa atin sa Middle East at kung sino pa man ang papasok at saka yung mga nasa Pilipinas na may mga kachat kayo na galing dito sa Middle East, especially Saudi, U A E, Kuwait, lahat yan. Okay, all over the world ng mga O F Ws, especially kung may mga lahi kayo ng mga nakakachat, especially Pakistani, please, wag na wag po kayong magtitiwala agad-agad. Okay, always remember bakit yan sila napunta sa iyo. Kasi mayroon na yan silang past. Mag-iingat po tayo. Hindi po lahat emotionally strong. Marami na po ang nasirang buhay. Wag na po natin dagdagan. Marami na rin ang nawasak na pamilya. Wag na po natin dagdagan. Okay? And then, good luck, kabayan. Be careful. Don't trust easily. Don't believe easily. Okay? Good day.